Ah, guys, good morning. Ah, Jason Gagote pala as Ka Pogi. Guys, share ko lang yung pagka-invite sa akin ni Meta sa content monetization tools, which is yung tatlong tools ngayon na pinagsama-sama. Ah, guys, sa hindi pa na-invite ni Meta ngayon, ah, magbibigay lang ako ng konting tips guys. Guys, mag-focus kayo sa stories, text, photo, tsaka reels. O kaya kung kaya nyo mag-live guys, mag-live kayo. Kasi ako guys, hindi ko naman ginagawa yon kasi busy ako sa trabaho. Yun lang guys, tsaka huwag kayo nag-upload ng mga video na may watermark kagaya ng mga TikTok o kaya ibang platform pa yan. Huwag yung, huwag ganun guys. Uh, Facebook tayo eh. Kaya dito lang kayo mag-focus. Kung meron kayo sariling watermark, kagaya ko meron akong ganito, naglalagay ako sa mga video ko. Sa inyo yun eh, walang magke-claim nun. Tsaka guys, pagka may nag-comment sa inyo ng isa sa mga post nyo, balikan nyo ng tatlo yun guys. Uh, proper engagement yun guys. Tsaka tapusin nyo yung video nyo guys bago kayo mag-react. Ganun lang. Kung kaya, i-share nyo. Kasi yung lahat ng manonood dun sa video na share nyo, parang sa inyo na rin yun. Engagement nyo yun guys. Kaya ganun lang. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang. Ah, balang araw, makukuha nyo rin ako. Ay, yung content monetization tools. Thank you. Grabe.